Naku, patay na yung suspension natin. Ang pangit ng gamitin sa daan. Yung tipong patag lang yung daan, pero parang nagmamaneho ako sa whoops. Kala mo nagmo-motocross ako. Magpalit na nga tayo ng shocks.
Mga kaimortal, patay na yung shock absorber nito. Kaya bumili ako ng replacement na Takasago. Ayan o. Base sa aking mga pag-check sa mga review, ito ang maganda daw na pang-replace sa shock ng Fury 125. Yung original ng Fury 125 is almost 7,000 pati shipping. Kaya medyo mahal, hindi afford. Kaya testingin natin tong replacement niya. 2008 model pala itong ating Fury 125. Imagine itong shock niyang ito, 15 years ang inabot niya. At kung alam niyo lang kung paano ako gumamit, panoorin niyo na lang yung isang vlog ko dyan sa aking YouTube. Kung paano ko torturein to, Fury 125. Nakipagsabayan ako sa mga naka-enduro. Yan, lesson learned. Nasira ang shock ko, tumagas na po. Ayan, patay na po siya. Subukan natin ito. Ito. Takasago brand. Yan. Tingnan natin yung difference nila. Ito ang comparison test between sa dalawang shock absorber. Pagdating sa height, halos pareho lang sila. Ngayon, pagdating sa baso, mas mataba ng konting-konti itong stock versus dito sa Takasago. Mas manipis ng konti. Halos parehong-pareho lang sila. Pagdating dito, mas makapal ang stock. Ito, lamang yung stock. Yung Takasago manipis. At ito, nalagay na natin ang ating Takasago replacement suspension. Tignan natin ang performance niya.
Mekaniko na malupit sa pagkalikot mabangis. Ang mga kakumpetensya lahat sa kanya panis. Kaya wag kang magtaka kung bakit ang bilis ko. Mascariñas Racing Team to, malabo na matalo. Mascariñas Racing Team, di nyo matitibag. Sa pulido na gawa sa karera di ka laglag. Mekanismong malupit sa motor mo ikakabit. Pagharurot sa daan wala nang makakahigit.
Mas maganda na yung recoil niya ngayon.
Mascariñas Racing Team, di nyo matitibag. Sa pulido na gawa sa karera di ka laglag.
Tapos pag diniin mo, mas mabigat siya.
Mekanismong malupit sa motor mo ikakabit.
Hindi tulad nung patay yung shock, mas madaling idiin.
Pagharurot sa daan wala nang makakahigit.
Ito, pag diniin mo, may pumipigil sa kanya.
Pagdating sa race track malabo mo na masapaw ang titulo na champion. Di mo to mahahawakan.
Pero pagdating sa performance, nung buhay yung shock na yon, yung stock, yung recoil ng stock, mas mabagal umakyat. Pag diniin mo, yung paakyat, mas mabagal. Ito, mabilis. Pero yung stock, yung original, mabagal yung recoil. Pag diin, bitaw. Ito parang Raider na, stock ng Raider. Ganyan yung performance ng stock ng Raider.
Diba? Okay, conclusion natin. Stock suspension versus Takasago. Maganda ang performance din ng Takasago. Kung number 5 yung stock yung grade, ito 3.5. Ngayon, yung patay na shock, 0. Okay na okay na rin siya. At least, hindi na tatalbog-talbog yung gulong at saka hindi na magulo. Makakapag-rides ka na ng safe. Unlike dito sa patay na shock na to. Ayun lang yung mga aking conclusions para sa ating Takasago shock absorber. Okay, sana may natutunan kayo. Bye-bye!
Mascariñas Racing Team, di maalis sa top.